Hello mga Karylle, good morning. It's me once again. So ang ibabahagi ko na naman sa inyo ngayon ay tungkol doon sa kung paano natin mapaangat ang ating dashboard. Ganito po ang ginawa ko, bakit ko napaangat ang aking dashboard. Ay napag-isipan ko na gawin ito. So kahapon, nag-live ako. Tinry kong mag-live ng ganong paraan kung ano ang magiging impact. So maganda ang naging impact, guys. Kung gusto niyo mapanood yung live ko kahapon, that's yun ang guys. At kung maaari, mag-like, comment, and share na rin kayo para magkaroon kayo ng idea kung paano tayo magpaangat ng dashboard. So sa live ko kahapon guys, ito ang naging resulta. Mula sa consistent na pagbaba ng ating dashboard guys, kahapon bigla siyang tumaas. Tumaas ang ating dashboard guys ng twenty point three times greater than average within sixteen hours of publishing. Nakapag-reach tayo ng mga followers and non-followers ng one thousand one hundred forty-seven as you can see sa chart sa likod ko. Mula naman sa ating three second video views guys, nakakuha tayo ng six hundred twenty-one seconds. Sa minute views naman guys, nakakuha tayo ng ninety-four minutes. So ang average minute views natin guys kahapon is one hour and sixty-six minutes. one hour and sixty-six minutes. Malaki yun guys, malaki ka. Yung progress ng ating performance sa la-, mula sa live guys, masyadong mataas. Kung nakikita niyo dyan sa charts kung ilan ang diferensya ng ating progress performance mula from the past, masyadong malaki ang tinaas guys. Masyadong malaki ang tinaas. Tumaas ang ating reach, tumaas ang ating interaction, tumaas ang ating meet followers, at ang ating three second video views, tumaas din siya. Nakakuha rin tayo ng reaction ng mahigit one hundred ninety-four. Ang comments natin is one hundred three oh six. Maraming comments. Tingnan nyo dun sa live ko kung bakit maraming comments at maraming nag-shares. So pwede niyo rin gayahin yan guys para sa live nyo para tumaas ang inyong dashboard ka. Kasi lahat ng taong sumama sa iyo sa live from umpisa hanggang matapos, kasama yun minutes guys, kung ilang oras kang nag-live, ganon din yung oras at minutes na makukuha mo guys mula sa kanila guys. Ganon, pag mag-live, dapat todo nyo na ang live nyo. Todo nyo na ang live nyo. Bigyan nyo na ang lahat kasi dyan tayo aangat sa live. Live ang magpapaangat sa atin mula sa pagbaba ng ating dashboard. Yun lang guys, sana may natutunan kayo rin. At sana nabahagi ko sa inyo ng maayos kung ano yung na-experience ko mula sa live ko kahapon guys. Salamat! Bye!